At ngayon mga idol, eh, dahil hindi pa kami nakabalik ng Surigao, eh, update muna natin yung bangka na, na na-vlog ko noon mga idol, yung dating mga kasama ko na silang nagawa dito. Eh, sing, singlaki ito ng bangka ni, ni Amo mga idol. Ang may-ari pala nito, eh, yung kaibigan din ni Amo, ni Madam, kasama sa Zumba. Ayan, i-update po natin mga idol. Tingnan natin yung ano, dahil yun, eh, gumawa na sila ng ano, pilot house. Yan, natapos na po ang flooring. Andito banda na lang sa kanila. Eh, yung tinatawag na mga rebete. Ito, dalawang butas ang kanilang manhole sa bandang hulihan mga idol. Yan, sing taas din ng ano, ng bangka ni Kapitan, ni Amo. At ang mga materialis pala dito mga idol, eh, hindi basta-basta ang ano, sing ang laki. Ayan, makita nyo sa mga, ayan, hindi pa nadingdingan ang sa ilalim, banda lalim. Ayan. Tapos, tapos ang mga idol naman natin, eh, andito pa rin si Idol Jere. Ayan, talikod. Bising-busy sila mga idol dahil oras pa ng trabaho. At si Yado. Ayan, yung pugi, naka-red. At si Idol Boy naman. Ayan, mga kababayan lang namin dito sa Bayawan City. Ayan. Ayan, dito naman banda sa makinahan mga idol. Ang laking ano, oh. Kita nyo mga ginamit ang mga materyales, hindi na basta-basta. Hindi tulad ng ano, ibang bangka dyan. Yan. Ngayon eh sa pilot house na sila. Ano. Double deck din itong pilot house na ginagawa nila. Yung unang update natin eh skeleton pang katawan. Ngayon may flooring na, may bodega na. Ayan, eh tingnan natin mga puging mga panday dito. Ayan, shout out sa inyo lahat. <laughs> Ayan. Yado, nagpawauligs pa. Oh. <laughs> Dito naman tayo sa bodega. Tingnan natin ang bodega mga idol. May dito. Ito may butas rin, oh.
Yung bodega pala nila mga idol, ah, pito. one, two, three, four, five, six, seven. Pitong ano, bodega. Yeah. Pero mamaya silipin natin yung ano, yung <laughs> pamangkin ni Dongkoy o Tito. <laughs> Yan. Ang kanyang buo, tinatawag namin buka mga idol, hindi hindi masyadong malapad, hindi tulad ng ano ni ni Amo, pero ang taas niya eh, mataas mula hulihan hanggang sa unahan. Yan, dito ang pangalawang bodega. Tapos dito naman. So nandito sila lahat. Ayan, dito sa bandang pang-anim na bodega, mayroong tao dito, sa yung tito ni Dongkoy. <laughs> Ayan, ayan, shout out.
Hi!
Ayan.
Pamangkin to rin Dongkoy.
Ayan, shout out. Eh, follow niyo sa mga idol, sa page niya. Uh, Rodel Bautista. Yan, eh, nilagyan ng ano mga idol, uh, silingpan para hindi masyadong mainit sa loob. Dahil nagmamasilya si idol natin uh, Rodel.
Simsitay na.
Magkapatid din sila ni ano ni Yado, yung naka-red kanina. Tapos ay ito ang kanilang bunso. Oh, bunso ka no?
Oh, bunso.
Si Abner Bautista. Ayan, shout out.
Shout out kay Burger Vlog.
At ito pala ang ano, kamag-anak ko daw to.
Shout out!
Eh, vlogger din, no?
Oh, huwag niyo rin kalimutan
La
Si Burger.
i-follow yung ano vlog sa uh, Carpenter Vines.
page niya sa Facebook. Ayan. Yung malakas pumupok ng idol, nakita nyo sa mga vlog niya. Si Ayon. <laughs> Ay. Post. Dito tayo sa unahan mga idol. Ayun, dito banda eh manhole. Tapos ito ang unahan. Nako, ang haba. Ang taas. Ayun, sing ano, ting taas, sing taas rin ng ano, ng bangka ni Amo. Ang nagkaiba lang sa kanila yung ano, medyo malapad yung buka ng Amo. Pero sa eh hanggang dito mga idol, ang mga materyales na ginagamit eh hindi na basta-basta, ang laki-laki ng ano. Yan, in-update lang natin mga idol dahil unang update natin eh wala pa pong flooring. Eh, ngayon malapit na pong matapos ang bodega mga idol.
Ang kanila parang styrofoam na ginagamit. four na do, ah, do? four?
Size. Size.
Size. Sa, sa, sa division mo Japon.
Size. Size.
Size. Ayan ang foam na kanilang ginagamit mga idol, yung ano class A, tapos size ang ano, yung kanyang ano, kanyang kapal. Dito lang iba ang ginamit yung styrofoam, yung pag ano mo eh, yung malambot lang. Ito matigas, parang kayado ang tigas. <laughs> Yung styrofoam na gamit, tigas, class A. Kaya tulad sa iyo, tigas. <laughs> Joke lang mga idol. At pako naman lang kilang ginagamit mga idol. Tunay bronze ni Jer? Bronze?
Tanso.
Bronze o nickel lang. Ah, totoong ano, bronze. Ah, kayo nang bahala mga idol kung anong tawag niyo sa inyo. Pwede niyo anong bronze o tanso. Yan. Ito.
Ginamit ng pako, yung gold.
Wala mo nagamit o gun stainless. Ayun, ah, mapira kasi ang may-ari nito mga idol, kaya walang stainless na ginagamit. At ang epoxy naman nila eh Bostik, yung ano, malakas kumapit. Ayun, katulad sa ano ko. Ayan sa ah, hindi pala. Iba pa tong uh, gamit ko.
Sila rin pa, ano? Island.
Ayan, mayroon din silang island na ginagamit oh, epoxy. Tulad sa damit ko ngayon oh. Ayan, model kayo kasi tayo ng ano, island. Ayan, shout out para sa Island Company epoxy, tapos sa Bostik. Ayan, kung makita nyo, uh, Bostik Company eh niremote kong ano.
Napay readers.
Sana padalan mo sila ng ano, <laughs> resort.
Busdik, Island.
Tapos ikutin din natin ang buong katawan mga idol. Ang problema nito ang pagbaba dahil uh, yung hagdan ni Yado eh sobrang liit. <laughs> Yan, baba muna tayo mga idol. Ikot tayo. Dandahan lang tayo baka ma... Ayun, dito naman tayo sa baba mga idol. Ayan, ang hulihan mga idol oh. Sobrang taas, ang gandang pagkatira oh. Tapos yung mga tinatawag namin na hawak o gusok, anong tawag sa inyo eh, sobrang ano, dikit-dikit lang. Talagang matibay ang paggagawa.
Wow.
Yan. Yan, may dining na. Ah, dito banda sa makinahan wala pa. Yan, ikot tayo mga idol.
Pag may, may pira kasi ang may-ari mga idol, eh madali lang matapos. Pag vlog ko dito eh mga tatlong buwan pa siguro. Ayun, ang taas ng ano, paunahan, oh. Yan, gandang pagkatira mga idol. Masahan talaga na ano, si idol natin Jerry Manigo. Siya nag nagdala dito mga idol. So, kung sumbaga siya ang foreman nito sa paggawa ng bangkang ito. Ayan, shout out sa iyo, eh, idol. Ayun, sobrang taas. Ah, dito pala mga idol, may chick. <laughs> Mag-hi ka naman. Yan si Missus mga idol. Ayan. Sinamahan ako, baka maligaw ako dito sa pag uh, video natin. Yan. Pagbalik natin siguro mga idol, eh mga dalawang buwan eh tapos na to. Lahat. Medyo matagalan sila dito sa yate, sa paggawa ng yate. Ayan. Pag madingdingan na yan mga idol, eh makita nyo na ang sobrang ano, laki. Talagang masahan tong si Idol Jerry eh, Patorio at si Idol Oliver Bautista, sa lahat-lahat ng mga panday natin o karpintero dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayun, may natira pang ano, styrofoam mo mga idol. Ayan.
Yun, may mga natira pang mga kahoy. Dati ang ginagawa, ginagawa ng ni Idol Jerry eh, service boat lang. Eh, sa ngayon eh, malalaking bangka na. At kasama eh, pa dito si si Yado. Kaya si Yado Oliver Bautista hindi na lumaot dahil barko ng kanilang ginagawa. Ayan, may <laughs>
A few moments later.
At sa ngayon mga idol, eh, napakita na po natin po natin yung uh, bangka na nung dating eh, eh na-vlog ko na ginawa ng aking mga kasama noon. Ayan, pasensya na po mga idol dahil wala po po tayong ibang ma video dahil hindi pa tayo, ay, hindi pa kami nakabalik. <laughs> Eh, oh, eh, aso to. Hindi pa kami nakabalik sa Surigao. Maraming maraming salamat pala mga idol sa inyong buong pagsuporta, sa inyong pagsubaybay. Eh, ayan, pasensya na po mga idol kasi lumapit yung aso sa atin. <laughs> Eh halos ano eh. Ayan, ulitin ko mga idol, maraming maraming salamat pala sa inyong lahat. Ah, ay, ah, lalo na sa mga karpintero kanina sa Panday, kay Idol Oliver Bautista, Rodel Bautista, Abner Bautista, at yung mga ibang mga kasama, at kay lalo na kay ano Idol Jire Manigo Patorio, nga siya nag ah, kumbaga siya ang foreman mga idol sa bangka na ginagawa.
Ayan Ortiga.
Ayan, mag-ingat kayo mga idol sa araw-araw ng inyong pag ano trabaho diyan sa bangka. Ah, maraming maraming salamat ulit sa mga sumuporta, sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga secret viewers. Hindi pa po naka-subscribe, naka-subscribe mga idol, uh, subscribe na po kayo. Tulungan niyo ako mga idol. At sa hindi sa nag-skip ng ad dyan, maraming maraming salamat ulit. Mag-ingat po kayong lahat. God bless po. Ingat. Bye-bye.